Ngayon ngayon ang khutbah, ang muhadara, ginagawa natin soundbox. Si ustad, si alim, si doktor pa yan o sino pa yan na Sheikh? Parang soundbox para makahibing ka ng tulog. Pagkatapos, magsala ka ng pag-ikama. La hawla, wala kuwa tayo, illa bilahin, alilawin. Ang zina, kapag lumaganap, o hindi kaya mga anak ng zina, hindi ba tayo naninibugo sa mga kababaihan natin? Saka sila may katasal pag may laman na ang mga tiyan nila, ang pagtitiktok ng mga kababayang muslima, at napakaraming mga nalingat at mga nagtatangatangahan sa umma na ito. Pagkatapos, nagtanong ang nanay natin, na si Zainab bin Chahas, natatakot siya. Alam ninyo ang mga sahabi at ang mga sahaba kapag naririnig nila ang hadith, hindi gaya sa atin ngayon matutulog lang tayo kasi parang kwento lang. Ang mga sahaba, pag narinig nilang ayat at hadith, umiiyak sila, natatakot sila. Taksyairu juluduhum. Nagigimbal sila sapagkat alam nilang ang nagsasalita sa harap nila ay sadikul maslu. Ay katapat sa lahat ng tabat na may iba kundi ang Rasul sallallahu alayhi wa وَمَا أَبْعَدُنَا مِنْ هَا أُولَٰهِ السَّالِعِينَ Napakalayo natin sa mga salakus salih. Kung marinig nila ang mga salita ng propeta sallallahu alayhi wa sallam, tumatayo ang mga balahibo nila at nagtatanong sila, paano, paano kami kahit alam nilang hindi na sila masasali doon. Iniisip pa rin nila ang posibilidad na baka masali sila sa bala. Ngayon, tayo kampante, parang walang nangyari. Pagkatapos ng kutba, tatanungin mo anong mensahe. Mawala, sumisigaw lang yung katib. Mawala, yung katib eh. Nakatulog lang ako. La hawla wala po at ila billah. Wama akkarul gafilina fi adil umma. At napakaraming mga nalingat at mga nagtatangatangahan sa umma ito ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang sa atin ay basta't na ipaabot atin ang katotohanan at kung tatanggapin ayun ay, ay kanyang kaligtasan at kung hindi ay sana at ang Allah subhanahu wa ta'ala mga kapatid sa pananampalataya nagtanong ang nanay natin na si Hazai na binti Jahas asawa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam garantisado ng paraiso sa kanya Nagtanong pa rin, Anah liku, wafinas salihun. Sugo ng Allah! Sugo ng Allah! Kami ba ay masasali sa sinasabing dilubyo, kalamidad, parusa, samantalang mayroong mga matituwid na kasama namin? Sumagot ang Nabi sallallahu alayhi wa, alayhi wa sallam, Naam! Uy ka kapag dumami-lumaganap na ang mga maruluming gawain. Sinabi ni Imam Tayyib rahimahullahu ta'ala ang marunong ng gawain na binabanggit dito ay sinabi ng mga mga ulama ang zina kapag lumaganap o hindi kaya mga anak ng zina anak ng pangangalunya at napakarami sa mga kamusliman ngayon wa'iyadu billah ang matamahan ay magtaubas sa Allah na Hindi ba tayo nang ninibugo sa mga kababaihan natin? sa sila may kakasal pag may laman na ang mga tiyan nila. At pagkatapos ay siselebrate na lang sabay-sabay lahat yun. Yun ba ay ikakabuti sa atin sa umman ng Muhammad alayhi salatu was Mga kapatid sa Islam, magising tayo sa pagkatulog natin. La wala illa azim. At hindi lamang iyon. Ang mga fawahis, ang mga malalaswang gawain. Ang pagtitiktok ng mga kababayang muslima. Nakahijab pa man din. At nagiging proud pa ang mga tao sa kanilang pagtawag sa isang singer na babaeng si Shaira Moro na dalang-dala niya ang hijab. La hawla wala kuwa azim. Kampante ba diba tayo doon? Hindi ba't narito na sa atin ang mga palatandaan kung bakit ang parusa ng Allah ngayon pa lang na unti-unti tayo at pati tayo na mga walang kinalaman doon ay nasa na. Si Imam Al-Khari Rahimahumaw Ta'ala sa kanyang paliwanag. Sinabi niya sa hadith, tungkol sa hadith na ito, kapag ang mga salihon, ang mga matituwid, ay hindi na sila mag-uutos ng mabuti at magbabawal ng masama. Kahit iingkar nila sa kanilang katatayanan, sa kontrol nila at katayanan nila, masasali sila doon sa parusang iyon ng yajudyo yeah, at higit pa roon ang iba't iba pang kalamidad na darating. Mga kapatid sa pananampalataya, Ha, natandaan ninyo pag ang Allah ang nagparating ng bala sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala wa idha arad Allah biqaw min su'an fala marad dala pala marad dala kapag ang Allah mismo ang nagparating ng su'an ng kasamaan walang makakatulak nito makatandaan nyo mga kapatid sa Islam ngayon sa survey ng Pilipinas pinakamataas na rating ng age ay nasa mga kamusliman. Sa mga lugar ng mga muro. Hindi ba? Klarong-klaro ito na mga ang ngalunya ay lumaganap na. Ang kabak ay lumaganap na. Ang maksi ay lumaganap na. Tanggang ngayon, ang parusa na ito ng Allah ay wala siyang gamot, mga kamatid sa Islam sintomas. Pero pagkatapos ng sampung taon, sa mararamdaman nung natamaan ito. Sahal kalakin ali. Azakumullah. Parangalan kayo ng Allah Ta'ala at proteksyonan laban sa mga kasalanan ito at sa bala na daladala ng kasalanang ito, mga kapatid, sa pananampalataya. Lalong-lalo na ikaw na tatay, ikaw na husband, ikaw na kuya, سبحان الله عليك بخاصه نفسك وباهل بيتك <applause> Ang dapat mong bantayan ngayon ay ang sarili mo at ang pamilya mo, ang anak mo, ang asawa mo. Tignan mo kung sila ba'y kabilang sa mga tagasunod ng Dajjal. Sila ba'y kabilang sa mga sumusway sa Allah Ta'ala. Lalong-lalo na kung harap-harapan na itong panginsulto sa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kagaya ng nangyari na yan. Kaya sinabi ng propeta sa wasallam sa pagkakaulat ni Abu Bakar Sid الصديق رضي الله تعالى عنه وارضاه سنابنا بنا لتأمرن الناس بالمعروف ولا تنهونهم عن المنكر ولا يشيكن أن ينزل الله بعقابه أو يعمكم الله بعقابه فتدعونه فلا يستجيب لكم سنابنا بنا صلى الله عليه وآله وسلم Magsipag-utos kayo ng mabuti na ayon sa Quran at sa Hadith. Magsipag-bawal kayo sa masama na naayon sa Quran at sa Hadith, na kinikilala ng Quran at ng Hadith na masama. O hindi kayo na lalapit na sabi ng propeta Alayhi Sallatu Wassalam na magpababasa sa inyo ng kaparusahan, lalahatin kayong lahat. Masasama kayong lahat, madadamay at magdudua kayo sa kanya at hindi niya tutugunin ang dua ninyo ako lukaw lihada wa astagfirullah ni walakum walil muslimina ajma'ina min kulli dan bin wakati'a fastagfiruhu innahu kana gaffara